Sa kagubatan, sa di inaasahang pagkakataon, magkakatagpo na nga ang magkapatid na si Gaea at itong si Terra. Subalit ikakalungkot nga ni Gaea ang kanyang malalaman. Napakagaling nga ng uh, tumulong sa kanya na babae at hindi niya namalayan na ito na pala ang hinahanap-hanap niya. Ito ay may kapangyarihan na kagaya ng kapangyarihan ng kanyang ada na si Danaya, at dito na siya nagulat sa kanyang mga narinig mula sa babaeng ito matapos sabihin na ang kanyang pangalan ay si Terra at ang kanyang ina ay si Danaya. Kasalukuyang may sakit siya, kaya siya ay naghahanap ng mga pagkain doon. Nagpapasalamat si Gaea sa kanya dahil nga sa malaking tulong na ginawa nga ni Terra. Kung hindi dumating si Terra, maaring tinangay na nga siya ng mga nilalang na galing sa balaak. Gusto siyang hawakan ni Terra, ngunit malalantad ang katotohanan kung saan siya nga ay isang F three. F three, isa, isa na siyang multo, kaya naman hindi hindi niya ito mahawakan kahit anong gawin.
Subalit,
Lalong malulungkot si Terra sa kanyang malaman. Matapos nga sabihin ni Gaea na siya ay si Gaea, hindi man lang naaalala o wala man lang kaalam-alam itong si Terra tungkol sa kanya. Ni hindi alam ni Terra kung paano namatay si Gaea. Kaya naman labis siyang lungkot pa paano nangyari na hindi man lang siya nalalaman ng kanyang kapatid. Nag-isip na ng husto itong si Gaea at nasabi niya sa kanyang sarili, maaaring hindi nga siya ganun kamahal at hindi siya ganun kaimportante, kung kaya't ang lahat ay inilihim na lamang at hinayaan na lamang kalimutan ang tungkol sa kanya. Dahil doon labis na nagdadamdam ang naturang F three. Napuno siya ng lungkot at gusto niyang baguhin ang takbo ng kanyang buhay. Gusto niyang magkaroon ng uh, pangalawang buhay. Hiniling niya sa kanyang lolo na tulungan siya na mabigyan ng lunas. Kung talagang mahal siya ng kanyang lolo, ay tutulungan niya ito para makahanap ng lunas para sa kanyang pangalawang buhay. Baka kasi pag nangyari yun ay ito na ang oras na mamahalin na nga siya ng kanyang inang si Danaya at itong si Terra dahil sa pag-aakala nitong hindi nga siya mahal. Samantala, dahil nga ipinagtataka nga ni Terra ang tungkol sa katauhan nga nitong si Gaea, agad siyang nagtanong sa kanyang mga pinsan kung sino ba si Gaea dahil nakita niya na isa itong mumo o multo espiritu at papaano hindi ko siya kilala. Nagbabaka sakali lang itong si Terra na kilala ni Adamos at ni Flamarra si Gaea. Subalit instead na sabihin ang katotohanan ay mas pipiliin ng mga ito ini na ilihim na lang muna kay Terra dahil batid ng mga ito nagugulo lamang ang isip nga nitong si Terra kapag nalaman niya ang katotohanan tungkol kay Gaea na namatay siya dahil kinakailangang matupad ang tadhana kung saan pag namatay si Gaea siya naman ay isisilang dahil siya ang nakatakda.